Angat natin. Malamig. Yan. Ayos. Alright guys, uh, i-review natin tong A D V one sixty. So ikumpara natin siya sa K R V one eighty C C. Alright, so itong A D V one sixty na to, nakuha ko siya ng second hand kay Kuya Art. Alright, thank you so much Kuya Art. Dami pang freebie. <laughs> Marami siyang accessories na nakalagay, nakalagay, no? Oh. So kumpara natin siya sa K R V kung ano ba yung pagkakaiba nila. Unang-una sa lahat, si A D V pang adventure type. Tsaka si K R V naman, eh, sporty na sporty ang datingan. So dun pa lang, uh, magkaiba talaga sila ng ano, ng klase, no. Ito pang adventure, eh, yun naman pang sporty. Okay? So unahin natin sa ano, sa lakas ng makina. Syempre alam naman natin na mas malakas ang K R V one eighty kasi eighty C C yun eh. Pagdating sa paahon, napakalakas. Ayan. Di tulad ni A D V, uh, medyo bitin siya. Ayan. Hindi siya ganong kalakas pag sa paahon. Alright. Depende na lang yan kung titimplahin mo yung panggilid ni A D V one sixty, no? Kasi ito naka, ano, eh, stock na flyball na nineteen grams straight. Siguro ang advice ko is magano kayo, fourteen grams tsaka twelve grams. Ayan. Combination. Kung gusto mo talagang lumakas pa, paahon, paakyat, yan. Kailangan mong palitan yung flyball niya. Kasi yung nineteen grams na yun mabigat eh. Pero for sure kapag ka sa highway, eh, syempre, aabot to ng one hundred twenty K P H. Kilometer per hour. Actually, same lang sila ng K R V. Yung K R V nasa one hundred twenty-five K P H lang yung top speed ko doon. Hanggang doon lang siya. Pero ito sigurado, tinanong ko yung isang kasama ko na A D V. All stock. Naka A D V one sixty rin siya. Tinanong ko kung ano yung top speed niya. Sabi niya sa akin one hundred twenty K P H. Hanggang doon lang yun. Eh, so malakas pa rin. Oo. Ang ano ko lang kasi kay A D V pag paakyat yan, medyo mahina talaga siya. Lalo kapag may angkas, mahina. Parang ano eh, para kang naka-click one two five. Ganun lang yung lakas niya. Pero sa K R V, malakas talaga siya paahon. Okay? Ewan ko lang sa highway, no, kapag may angkas, di ko alam kung anong top speed nito. Baka nasa one ten, yan, one twelve. Si K R V kasi, kahit may angkas ka, ganun pa rin yung top speed niya eh, one hundred twenty-five K P H pa din. Hindi siya nagbabago. So, ewan ko, siguro pag pinaremap ko yun, baka aabot po yan ng mga one thirty plus. Malakas si K R V guys, wala akong masabi. Parehas naman sila, malakas din naman to, si A D V one sixty. Nga lang, bitin lang talaga pag paakyat.
So ano pa ba? Si A D V one sixty meron siyang windshield. Ayan. Ito yung gusto ko dito eh, yung windshield nyo. Oh. Hindi ka masyadong nahahanginan. Si K R B walang windshield, pero pwede nyo siyang lagyan, pwede nyo siyang installan. Oo, may nakaabang dun sa harap. I-check nyo. May bub-, kailangan lang butasin yung fairings niya sa harap, no, para mailagay nyo yung, uh, windshield ni K R B. Pero pogi din, no, kapag ka may windshield ng K R B. May nakaabang dyan. Babarinahin nyo lang yan, apat na butas. Yan. Makikita nyo yan dyan, may lagayan ng tornilyo. Pero ano, uh, soon siguro i-ano ko yun, i-re-review ko yun, no? Palalagyan ko ng windshield. Okay, para mapormang tignan. Tsaka isa pa yung panel gauge. Eh, yung kay K R B nandito eh. Sporty na sporty talaga ang datingan. Ito kasi pang adventure eh. Pero para sa akin mas okay ito, no? Mas nakikita mo yung ano, yung panel gauge niya, ayan, no. Oh, konting baba lang ng mata. Actually same lang naman sa K R B, nakikita mo din naman sa K R B. Ang maganda kasi sa K R B, uh, yung panel gauge niya kahit matirik yung araw, eh kitang-kita mo pa rin yung panel gauge. Same dito, no? Ayan. Colored kasi yung ano eh, yung panel gauge nila, yun yung gusto ko dun. Hindi siya black and white. Parehas sila dito. Okay. Maganda yung, ang gusto ko lang kay ano, kay A D B, maliit yung panel gauge niya, square lang siya. Yung kay K R B, ano eh, may design siya eh. Diba? Pero same silang maganda, okay? Tsaka yung pag nakasakay ka dito, ayan, yung extension ng paa, ayan. Ah, mas comfortable ako sa ano, sa tawag dito, sa K R B one eighty. Mas gusto ko yung ano niya, yung ano, mas relax yung paa ko kapag ka naka-forward yung paa ko, no. Dito hindi, hindi siya relax, parang nangangawit ako. Ah, bale ang height ko pala guys is five seven, alright, maliit lang ako, maliit na tao. Pero, ayun oh, nangangawit yung paa ko guys. So sa long ride, mahirapan ako na ito. You know? Matagal ko nang ginagamit to, two weeks na. Ayun. Si K R B, uh, siguro mga one year ko nang ginagamit yun. Pero si K R B kasi yung nakaka-relax talaga eh kapag naka, ano, naka-forward yung paa ko dun sa K R B. Hiyang nang hiyang na hiyang nang paa ko. <laughs> Dito hindi. Ngawit siya oh. Yun lang. So ano, uh, dun talo si A D V one sixty. Sa, sa K R B talagang relax yung paa ko dun eh. Tsaka si K R B, ang plus points ko sa kanya, meron siyang flat, ano yun? Gulay board. <laughs> Maluwag yung gulay board ni K R B, marami kang pwedeng ilagay. Unlike dito, uh, gas tank na agad eh. Lagayan ng gas tank. So ang pwede mo lang ilagay dito yung bag. Center tunnel bag. Alam nyo ba yun? Yun. Si K R B, pwede mo lagyan ng malaking bag yun sa gitna. Ito hindi. Hindi mo pwedeng lagyan ng bigas to. Yung mga pinamalengke mo, magagasgasan yan. Ayan oh. Eh si K R B, ano eh, pwede mong lagyan kasi gulay board. Ah, yun naman yung plus points kay K R B, no?
Ang maganda kay ano kay A D V one sixty, brusko tignan, no. Maano siya? Oh, para kang naka big bike. So, parang ano siya, uh, hindi siya scooter eh. Hindi scooter yung feeling kapag nakasakay ka dito eh. Para kang naka ano, manual. Oh, kasi meron siyang ganito. Brusko tignan ang lapad. Si K R V kasi gulay board, kaya scooter na scooter ang dating niya. Okay. Tapos ang maganda dito kay A D V naman, yung signal light niya, ayan oh, kapag nagte-turn ako, turn right, nakitang-kita mo yung signal light niya. Diba? Kahit maliwanag, makikita mo kung umiilaw o hindi. Ang maganda kay K R V, kapag naka-signal light ka guys, is naririnig mo, may tumutunog. Yun, yung parang sa taxi. Naririnig mo yung tunog guys, kapag ka nagsisignal light ka. Ah, uh, isa pa pala na ayoko dito sa A D V one sixty. Ang naayawan ko is yung T C S niya, no? Ayan, no? Yung T C S niya, kailangan mo pang itapat ng T C S to eh. Ayan. Pag nahanap nyo ng H S T C, pwede nyo nang i-off yan. Tatagalan nyo lang pindutin yung button sa right. Ayan. Pag lumabas yung icon na yan, nakapatay na yung T C S niya. Unlike kay K R V, uh, kailangan mo lang pindutin yung button dito, banda. Eh, magpapatay na yung ano, yung T C S niya or mag-on. I mean, ano, magpapatay lang yung T C S. Si K R V kasi, uh, once na na-on mo yung T C S, hindi mo na pwedeng patayin yun. Hindi mo na pwedeng i-off habang umaandar. Kailangan mong huminto para may i-off mo. Okay? Dito sa A D V, ang maganda sa kanya, pwede mong i-on and off habang umaandar. Pero, yun nga lang, mahirapan ka kasi nasa gitna eh. Kailangan one hand ka pa dito. <laughs> Eh, magkakos yan ng accident pag ganyan. Diba? So, yun naman yung nagustuhan ko kay K R V. Actually, parehas naman silang pogi. Pagdating sa looks, ito, yung kapugian nito is adventure talaga. Si K R V kasi is sporty na sporty ang datingan eh. And ang isa pang ano, ang lamang ni K R V pala is yung pagdating sa cornering. Napakalupit ng ano, cornering ni K R V, wala akong masabi. Dito sa A D V, parang sesemplang ako kapag magano ako eh. Magbabangking. Kailangan alalay. Si, sa K R V, hindi mo kailangan ng alalay dun kasi kakaiba talaga yung cornering niya guys. Ewan ko siguro dahil yun sa ano, independent swing arm na ano, no, pinagmamalaki ni Kymco. Pero maganda ah. Yung K R V kapag ka nagbanking ka, maganda. Wala akong masabi. Dito okay din naman pero kailangan mong alalayan. Baka sumemplang ka. <laughs> Ayan.
Yun naman yung lamang ni K R B no, pagdating sa cornering, handling yan. Pag magbabangking kang ganun, oh, suwabeng suwabe. Dito kay A D B, ano eh, uh, kailangan mong mag-alala eh. Eh, syempre, adventure type. Oh, doon naman tayo sa lamang ni, K, ni A D B. Syempre, lamang yan sa ano, off-road. Pagdadaan ng off-road, lamang na lamang yan. Ayan, malambot yung suspension ni, ano, ni A D B. Ayan. Medyo may katigasan lang sa, ano, sa harap. Ayan. Pero kapag may angkas ka, or siguro kapag may in-install ka na box dito, uh, okay naman siguro yung suspension sa likod, hindi na siya matigas. Sa ngayon kasi matigas siya eh, kasi isa, mag-isa ko lang. Wala, wala akong O B R, tapos wala pang box. Ayan, medyo ramdam ko yung ano, yung suspension niya. Siguro bago pa, kaya ganun. Pero malambot yung suspension niya kapag angkas ko yung O B R ko. Malambot talaga. Wala. Sabi niya nga sa akin, mas malambot yung suspension nito eh kumpara sa K R B daw. Ayan, bili muna tayo ng Andok's dito guys bago natin ituloy yung ating review. Okay. Ito, pag pinatay mo, hindi siya pwedeng mag ano eh, hazard. Ayan oh. Hindi katulad kay K R B, kahit nakapatay yung makina niya, pwede mo siyang i-hazard. Diba? Ah, mas magandang bumili dito kasi mura. Ayan. So, tuloy natin yung review, no? So, tulad ng sabi ko, si A D B is kwan. Hindi mo siya pwedeng i-signal light or i-hazard kapag ka nakapatay yung makina. Si K R B pwede. Si K R B naman, once na nilock mo yung manubela niya, hindi na gagana yung ano, yung tawag dito, yung hazard niya kahit ano, naka-activate siya, hindi siya gagana kasi nakalock yung ano, yung manubela. So yun yung maganda kay K R B. Ayan. Sa U-Box naman, syempre mas lamang to, mas malaki yung U-Box nito eh. Pero hindi ko masasabing lamang ha. Kasi si A D B, tinry ko yung helmet ko na H J C, ito yung suot ko. Hindi siya kasya dito sa compartment ng A D B. <laughs> Yun lang. <laughs> Maluwang yung compartment niya, pero yung configuration kasi nung compartment niya eh. Ang kasya lang ata dito yung mga maliliit na helmet, yung mga small size yan. Half face, yun lang yung kasya. Kay K R B kasi, eto, mala-, ma-, medyo malaki kasi yung helmet na to eh. Medium size siya, pero yung shell niya kasi malaki. Kasya, kasya kay K R B to yung sa compartment niya. Ah, kahit na mas malaki yung compartment nito, pahaba. Yun kasi yung configuration ng compartment ni K R B, ano eh, ma-, maganda, saktong-sakto para sa full face helmet. So kasyang-kasya yung helmet doon nga guys. Yun naman yung nagustuhan ko kay K R B. Ito naman, ah, mas maluwag siya, nga lang hindi kasya ang full face na ganito. Yung mga ganitong klase, yung mga malalaki yung shell. Hindi siya kasya guys, tinry ko na. Pag pinilit mo baka maputol pa yung upuan o kaya maipit yung helmet, masisira, magagasgasan. Eh. Pero ang maganda kay A D B, pwede, ah, ano siya, marami kang pwedeng ilagay na gamit. Yan. Kumbaga parang ano eh, parang hindi siya para sa full face helmet eh. Pwede ka maglagay half face. Yan.
Half face, tapos ano, may may lalagay ka pa mga gamit mo. May mga kapote. Ano pa ba? Anong pwedeng dalhin? Mga ano, yung medical kit. Yan. Si K R B, kapag uh, once na nailagay ko na yung ano eh, yung full face helmet, wala nang lagayan. Yun na yun. <laughs> Pero ito sana no, kung pwedeng ilagay yung full face, ang ganda sana eh. Tapos may lagayan ka pa sa gilid ng mga medical kit, kapote, o, di ba? Pwedeng pwede. Nga lang hindi siya ano, hindi kasya yung full face guys. So parehas silang may ano, parehas silang may cons and pros. Cons and pros. Tama ba? <laughs> Parehas, parehas silang may positive, parehas silang may negative, yun na lang. Cons and pros. Tama ba yun? Sheesh. Ayan o. Ganda ng panel gauge nito, square lang oh. Oo. Ano pa ba? Yung ano, yung suspension. Ayan. Tulad nga ng sabi ko, mas malambot yung ano eh, yung shock nitong si A D V, lalo kapag malubak-lubak. Yan, lalo kapag may O B R kang angkas yan. Gustong gusto niya nga eh, kasi hindi niya nararamdaman yung yung lubak-lubak. Si K R B medyo ano eh, ramdam mo dun eh. Actually, natry ko na umangkas dun eh. Medyo matagtag kapag kaangkas ka. Tsaka isa pang may kukumpara ko dito yung ground clearance, no. Si A D V mataas yung ground clearance niya. So okay lang kahit mataas yung humps, hindi siya sasayad. Ayun naman yung ayoko sa K R B, no, yung kailangan alalayan mo pa pagkadadaan ka sa humps kasi minsan sumasa may sumasayad sa baba eh. Baka center stand siguro yun. Hindi ko alam. Uh, dapat nga ano eh, medyo mataas nga yung ground clearance ng K R B kaso may sumasayad talaga kapag ka sa humps. Kaya kapag ka dadaan kayo ng humps, lalo kapag mataas, kailangan alalay. Kasi kapag ka binilisan nyo yan, uh, may sasayad, may, may sasayad at may sasayad dyan, no. Based on my experience, lalo kapag may angkas ka tsaka dala. Sasayad at sasayad yan. Feeling ko mababa talaga ang ground clearance ng ano, K R B. Mas mataas pa nga yung click eh. Yung click hindi din sumasayad eh. May paano pa tong A D V na to? Mas maganda na naman. Hindi siya sasayad. Hindi naman yung maganda dito. Kahit bilis ako nga sa humps, hindi sumasayad eh. <laughs> Ayan, maganda. Parehas naman sila maganda. Parehas silang pogi. Alright. Ang ayoko naman dito sa A D V, yung ilaw niya mahina. No? Kapag ka gabi, mahina yung ilaw niya guys eh. Pero sa K R B para kang nakasasakyan, ang lakas ng stock na ilaw niya. So, hindi mo na kailangang mag mini driving light doon. Dito kailangan mo mag, ano, mag-install ng mini driving light. Sobrang hina ng ilaw niya, parang Honda Click lang din. Kahit i-high mo, mahina eh. Madilim. Pero yung K R B, maliwanag. Sheesh! Maliwanag siya. Okay.
Ano ba ba pwede ikumpara? Si K R B, ano eh, uh, medium size lang. Pero mas mabigat yun ha. Sa mga hindi nakakaalam, mas mabigat yung wet weight nun. Nasa one hundred forty-five ata si K R B. Ito one hundred thirty plus. So mas mabigat. Oh! Idol! Relax lang, idol. Nabangga na ata. Tumama, tumama. Yun lamang, idol. Ayun, ingat-ingat tayo guys ha. So bago tayo magbiyahe, uh, ano muna tayo? Uh, mag-pray muna tayo. So yun yung pagkakaiba ni ano no. Actually same naman silang maganda, depende na lang kung saan mo gagamitin. Okay rin naman to, eh. Wala namang problema dito eh. Maganda ang A D B kasi less maintenance. Nga lang, ang hirap baklasin ng mga ganito niya. Mga fairings na yan, pati to. C B T, yung K R B, hindi ako papahirapan nun. Kaya nga yung gumawa ng K R B, saludo ko eh. Kasi kapag kayo may maintenance mo, kayang-kaya mong gawin mag-isa. Ito, kailangan mo pang pag-aralan to eh. Try ko na magbaklas nito, ang hirap. Yung sa K R B, wala man lang thirty minutes sa baklas ko na. Hindi ko pa alam ha. Hindi pa ako nanood ng tutorial nun. Inaral ko lang. Ito, kailangan mong panoorin yung tutorial eh. Tayo. Ayan o, adjust siya. Pero pogi pa rin. Maganda pa rin ang A D B guys. Honda yan eh. Parehas ko namang motor si A D B tsaka K R B guys. Pero mas gusto ko lang talaga si K R B no. Tulad nga ng sabi ko, walang perpektong motor. Okay. May kanya-kanya silang specs, specification. Tatakpan natin. Actually, second hand lang itong mga to, kinuha ko. Pati yung K R B, second hand din yan. Ayan. Sa mga kukuha ng motor, pag-aralan nyo muna kung ano ba talaga yung gusto nyo. Ayan. Kung ano yung gusto nyo, dun kayo. Okay. Huwag kayong bibili na, kunwari, sabi ng kasama nyo, hindi, N MAX na lang kunin mo, pero ang gusto mo, P C X. Oh, edi doon ka sa P C X. Di ba? Yun yung gusto mo eh. So yun lang guys, no. Yun, baka sabihin nila, baliw ako dito. Kinakausap ko yung sarili ko. Yan.